Naging positibo ang outlook natin sa buhay, no? Spiritually, mentally, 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 ayun. Mentally retarded na yata tayo. <laughs> Mukhang hindi talaga tayo nagamot, no? Kalahin mo. Mentally lang, no? Ah, tumalsik pa ako. <laughs> Ang sarap mag-inhale, exhale dito sa bukid, mga kapindot. Makaka-relate sigurado kayo yung mga taga-probinsya, no? Sigurado makaka-relate kayo. Teka, tabi muna tayo na may dadaan, no? Ayun, no? Kayong mga taga-probinsya, no? Ah, sigurado na makaka-relate kayo sa sinasabi ko na iba talaga ang simoy ng hangin dito, no? Ang sarap mag-inhale, exhale dito. Kaya gustong gusto kong tumatakbo dito sa parte na to, no? Sa likod, halos likod bahay lang namin, mga kapindot. Bali, ayun, no? Ayun na nga, oh. Pinagpapawisan na agad tayo, no? Meron kasi din tayong ano, eh, no? Meron tayong supplement, no? Natural supplement na iniinom ngayon, no? Bago lang siya, bago lang siya sa market. Actually, wala pa dito, wala pa dito. Yung iniinom ko ngayon, wala pa ditong market, local market, no? Bali, ginawa ko siya, ako lang ang gumawa sa kanya, no? May capsulizer kasi kami. Umorder ako sa ano? Umorder ako sa eBay. Yun, umorder ako ng powder noon, mga kapindot. Grabe. Iba, mga kapindot. Napakaganda ng pakiramdam ko sa ininom ko na yun, mga kapindot, no? So, darating ang panahon, i-rebuild din natin yan, no, mga kapindot. Bali, ano siya eh, anti-aging, pampalakas ng resistensya, no, mga kapindot. Simula nung uminom ako noon, mga kapindot, no, yung pagtakbo ko ng mga ten K, no, parang ano lang, no, parang wala lang sa akin. Pero ano naman yon, ibig sabihin eh, medyo may hingal din naman ng kaunti, no, pero parang ano, no, minsan nabibiti na tayo. Kaso nga lang, ang problema lang natin ngayon ay yung ano, yung oras, no. Ayaw naman natin siguro na tatakbo tayo ng dalawang oras, no, sayang, no. Sa halip na itakbo natin isang oras lang, ay abutin tayo ng dalawang oras. Sayang naman yung isang oras na yun para sa pamilya, no. Lalo sa anak ko, no, na batang-bata pa. Sayang naman, mga kapindot. Ayan, pawis na pawis na tayo, mga kapindot. Medyo papawisan na. Hmm. Kung nagtataka kayo, no, inamoy ko pa talaga kilikili ko, no? Pero walang amoy yan, mga kapindot, ha. Walang amoy yan. Oo nga pala, no. Ako, mga kapindot, siguro mga simula nung twenty eighteen, mga kapindot, no, hindi pa ako, hindi na, hindi pa ako, hindi na ako gumagamit ng ano, ng, ng deodorant, no. Wala ako nilalagay sa kilikili ko, mga kapindot, no. Kaya malakas ang loob ko na dila-dilaan yung kilikili ko nung pinagpapawis na tayo. <laughs> Di ba, nakita nyo? Kung yung mga, mga ngayon pala nakapanood, no? Yes, dinilaan ko yun para pinakita ko lang. Wala na, parang trip-trip lang, no, mga kapindot, no? Pero wala talaga siyang amoy, mga kapindot, no? Ang baling nilalagay ko lang sa kilikili ko, mga kapindot, ay virgin coconut oil. Yun, mga kapindot, no? Kasi ano siya, no? Antibacterial, powerful antibacterial, antibiotic, ah, uh, antiviral, basta ganun, no? Basta anti, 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 no, mga kapindot. Yun ang ginagamit ko simula noon, no? Saka ito pa, ito pa isa kong napansin ko, no, mga kapindot. Nung nagpalit ako ng diet, mga kapindot. Dati kasi, mga kapindot, hindi maganda ang lifestyle natin, no? Lalo na sa pagkain, grabe, no? Dumating kasi tayo nung panahon na maluwag na maluwag tayo financially, mga kapindot, no? Sobrang luwag, mga kapindot. Kasi nung panahon na yon ay maganda ang ating trabaho. Tapos nabibili natin ang mga gusto natin, mga masasarap na pagkain. Ha, sinisilip ko muna, no, baka may dadaan. Masasarap na pagkain ay kinakakain natin, mga kapindot. Ang problema lang ay talagang ang masasarap na pagkain na yan ay hindi talaga maganda sa kalusugan natin, mga kapindot, no. Hindi siya maganda, no. Doon na nga nagsimula na nagkaroon ako ng ano, mga kapindot, nagkaroon ako ng diagnose ako, ha. Na-diagnose ako na may anxiety, mga kapindot, no. Severe anxiety na rin yun sa akin, mga kapindot, kasi nung panahon na yun, mga kapindot, no, kung ano-ano na yung sa sobrang bad, bad, sabihin na natin sobrang ano ba yung, huwag lang nga natin Englishin, no. <laughs> Kakaloko-loko lang yung ano natin, eh, no, yung sinasabi natin, ano, ini-English pa kasi, ayan. Huwag na kasi Englishin, Tagalogin na lang. So nagkakaleche-leche yung ano natin, no, yung health natin, kung ano-ano, may mga rashes tayo, may mga lymph nodes natin na mamaga, lagi tayong may trangkaso. Yung, yung ganito, itong parte na to ng katawan natin, yan, kumikirot yan. Grabe ang pinagdaanan ko doon, mga kapindot, no. Tapos may panahon na dadalhin ako madalas sa E R. Pagdating ko sa E R, mga kapindot, normal lahat, mga kapindot. Wala nang makita yung mga doktor. Hanggang sa inano na nga ako, no, ni-refer na ako sa psycho, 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 psycho. <laughs> Wala na, nabib, nabubulol, no. Sobrang bilis natin mag-isip, no. Nabubulol. Psychiatrist. Ayun, psychiatrist. Hanggang sa, yun na nga, no, may mga nire-reseta sa atin na gamot na ayoko, ayoko, mga kapindot, no. Kasi may, may napanood ako, ewan ko napanood nyo, no. Yung Yung movie, si Agent Mahone, yung sa may Prison Break, yun, Prison Break, yun na nga mga kapindot, Prison Break. Si Agent Mahone, yung sa mga hindi pa nakakapanood, no, naging masyado siyang dependent doon sa gamot na binibigay sa kanya, yung sa anxiety, no. Ganon din yung gamot na binibigay sa akin. Siguro kung may nanonood dito na may, na diagnose ng anxiety o nagkakaroon, hindi pa sila diagnose, ay makaka-relate kayo sa sinasabi ko mga kapindot, no. So yun, napanood ko yun, tumatak sa isip ko yun, na ayoko ng ganun. Hanggang sa meron akong instinct eh, alam mo yun, may instinct na parang ayoko, ayoko talaga. Kasi parang meron din ako napanood sa news, C N N to mga kapindot ha. Yung mga shooting, mga shooting sa U S, no, sa iba't iba pang lugar. Mayroon silang ano is, may mga nakita sila na parang sa lahat ng kaso, sa pag-iimbestiga nila, napag-alaman nila ay yung pagkakaisang pare-parehas ha, ay nagte-take ng mga anti-anxiety na gamot at nagte-take ng anti-depression. Yun, eh, sa, alam ko yata parang isa lang ata eh ang iniinom, no, sa parang ganun, no, pag na-diagnose ka ng depression at anxiety, no. So, yun mga kapindot. So, ano na natin, uh, to make the story short, malakas naman na tayo ngayon mga kapindot to. Nasa, sasabi natin, excellent condition ng ating health. Mental health, spiritual health, at physical health, no, mga kapindot, no. So, yung pangyayari na yun sa buhay ko mga kapindot, no, ay yun yung pinaka-blessing, no. Talagang masasabi ko na sobrang blessing nun sa buhay ko. Nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos kasi kung hindi nangyari yun, ay ewan ko na lang, no, mga kapindot, no. Kaya yung mga negative na nangyayari sa atin mga kapindot, no, meron na lagi yung inaano, no, lagi laging merong nabubulol na naman ako, pasensya na. Laging merong pinapahatid sa atin yan na na ano, no, na message sa atin. So depende na lang yan kung paano nating ano, no, kaya lagi tayong maging ano, no, uh, positive sa buhay, no. Kung hindi ko naranasan yun mga kapindot, ewan ko na lang, no. Maaari sigurong isa na tayo sa mga siraulo dyan na naglalakad ng hubot-hubad. <laughs> Ano mga kapindot, no, kaya ako tinanggihan yung ano na yun. Ang alam ko kasi yung parang binibigay sa akin na gamot, mga kapindot. Eh, comment nyo ka kung anong gamot nyo, kung merong ah, tayong kapindot o viewers na mga binibigyan ng gamot na ganun, no. Nakalimutan ko na lang eh. Nasa dulo ng dila ko, hindi ko na lang maalala eh, no, mga kapindot.
Para kasing naisip ko nung panahon na yon, no, na binigyan ako ng gamot, ay alam ko sa sarili ko na parang hindi ako si Raulo, parang gano'n, no, pasensya na, no. Hindi ko naman masasabi si Raulo yung mga may anxiety at depression, eh. Pero parang yun lang yung naisip ko, no. Yun lang yung na, naisip ko nung mga panahon na yun, yung pumasok, no. Pero, pero hindi ko sinasabing si Raulo yung mga anxiety and at may depression, no. Kasi unang-unang-una ay tayo'y dumaan din, no, diagnose tayo, no. So yun lang yung umano sa isip ko, no. Uh, dumaan sa isip ko ng mga panahon na yun. Kaya nag-research research ako, no. Tapos hanggang sa, to make the story short again, napunta tayo sa iba't ibang klase, iba't <laughs> iba't ibang klase eh, no. Iba't ibang klase ng mga grupo sa social media, mga holistic, holistic group. Uh, napag-aralan din natin yung mga iba't ibang klase ng holistic doctors, no, mga kapindot. Hanggang sa doon na nga, nung nagpalit ako ng diet, mga kapindot, no, ang daming nagbago, mga kapindot. Pati yung pananaw natin sa buhay, no. Hindi lang siya physically na nagbago, na naging positibo ang outlook natin sa buhay, no, pati talagang ano, you know, spiritually, mentally, mentally. <laughs> Pasensya na, ha? Mentally, ayun. Mentally retarded na yata tayo. <laughs> Mukhang hindi talaga tayo nagamot, no, kalahin mo. Mentally lang, no. Ah, eh, tumalsik pa ako. <laughs> Ang ingay ko dito sa bukid, mga kapindot. Mentally, yun. Kalahin mo mentally lang, hindi ko pa masabi, no, mentally. Ayun, no, mentally. Physically, mentally, at uh, spiritually. Natulungan tayo ng ginawa nating changes sa diet natin, mga kapindot, at sa mga ginagawa natin sa pang-araw-araw, no. Nung nagpalit ako ng diet, mga kapindot, no, ang unang napansin ko, no, yung ang ano, no, body odor, no. Lahat tayo nagkakaroon niyan, lalo na pag hindi ka naligo, no. Nung nag-umpisang nag ano yun, mga kap, mga kapindot, no, nawala talaga yung body odor ko, mga kapindot. Oo, mga kapindot, walang ano yan, ha. Walang exaggeration yan, mga kapindot, ha. Nawala yung ano ko, yung amoy sa leki-leki natin, mga kapindot. Ewan ko, basta yung pagpawisan ako, basta nababasa lang siya. Yun ang napansin ko, mga kapindot. Tapos nilalagyan ko na rin siya lagi ng ano, ng virgin coconut. Kasi napag-alaman ko, virgin coconut oil ay napakaganda, no. So yun na lang ang ginagawa namin ng asawa ko, no. Hanggang ngayon, twenty eighteen, anong year na ngayon? twenty twenty-four. So ayoko na mag-add, no. <laughs> Ayun na lang mag-add kung ilang taon na, no. Magkakamali-mali na, kakabulol-bulol pa ako pag iisip ko pa. <laughs> O, di bale, ayun mga kapindot, no. Ayun ang nangyari, mga kapindot. Teka, tingin, tingin ako ng tingin, no, kasi maano na matalahib dito, baka makatapak tayo ng ano, no, ng cobra dito, no.
Oh no!
Kasi may mga cobra dito, mga kapindot, eh. Medyo mag-iingat lang tayo.
So ayan mga kapindot, ayun na nga. Nawalaan, mawawala talagang ano, amoy. Tapos napan, napansin ko mga kapindot, oh, yung pananaw natin sa buhay naging ano, naging positive. Iba. Yung parang hindi mo, yung pag-iisip mo dati, nag, nag-iba mga kapindot, mga, sa totoo lang mga kapindot. Naging masyadong uh, grateful tayo mga kapindot. Yung gratitude level natin mga kapindot ay mataas, sobrang taas mga kapindot. Sobrang taas. Magang-maga pagkagising natin ay unang singhot ng hangin mga kapindot. Masasabi mo agad na thank you Lord. Kasi buhay pa ako. Yun, at malakas tayo at pinagaling niya tayo, parang gano'n. Yun ang agad ang mararamdaman mo mga kapindot, no? Tapos yung sa mga nagsasuffer naman ng uh, anxiety at depression, no? Yun, marirecommend ko sa inyo yung path na ginawa ko, no? Iba't ibang ano yun eh, ang mga path na ginawa ko, uh, nag-change ako ng diet. Lagi akong naliligo ng cold ice bath. Ice bath, nagme-meditate tayo mga kapindot. Exercise, at yun na nga, diet. Yun eh, ginawa ko pang lima. <laughs> Eh, apat lang yun. O, ito talagang kakatarantaduhan natin, no? Ang layo na narating natin mga kapindot, oh. Kita mo yung nila, nilakad natin, no? Ayun, no? Ayun, eh, teka, asan na ba? Ayun, doon tayo nag-start mga kapindot, oh. Nakaka fourteen <laughs> minutes na ako dito na daldal ng daldal sa inyo, no, mga kapindot. Teka, teka, no, mga kapindot, no. Uh, may dumadaan lang, padaanin muna natin to mga kapindot. So yun mga kapindot, no. Nung inano ko yon, nung in-apply ko lahat yung mga kapindot, ay sabi ko sa inyo, nagbago bigla, no, nagbago bigla. Tapos nagpa-fasting din tayo, yung pa yung isa. Nagpa-fasting tayo, balik na tayo mga kapindot, masyado na tayo malayo. Nagpa-fasting tayo. Yun na nga, no, meron akong pinakita ko sa iyo, di ba? Sa inyo, sa iyo. Sa inyo, di ba, yung picture ko na hindi ako kumain ng forty days, no, mga kapindot. Tapos hanggang ngayon nagpa-fasting ako. Uh, intermittent fasting na ang ginagawa ko. Kadalasan eh one meal a day lang tayo mga kapindot, no. Pero hindi ako strict, no, kasi ayokong i ano mentally yung <laughs> mentally yung isip natin, no. Ayo ayaw natin isagad, no, kasi syempre, di ba, kailangan iti-treat mo din sarili mo. Kumakain pa rin tayo minsan ng mga dati natin hindi kinakain, pero minsan lang 'yun, no, mga kapindot, para lang i-treat yung sarili mo, tulad ng ice cream, di ba? Yan, minsan nag-ice cream tayo, nagke-cake tayo, yan. Wala masama doon eh, basta majority ng diet natin ay plant-based mga kapindot. So ayun na nga, no, speaking of gratitude, no, grabe mga kapindot, no. Ah, marirecommend ko yan, no. Yung iba kasi, kadalasan kasi, kaya uh, madaling ma-depress, no, mga kapindot, no. Wag na wag nating ano, no, wag nating ikukumpara, no, wag nating ikukumpara ang ating sarili sa iba, no, mga kapindot. Ah, may kanya-kanya tayong pinagdadaanan sa buhay, kanya-kanya tayong laban, pero wag nating ikukumpara.
Kasi kaya natin kinukumpara ang sarili natin, mga kapindot, ha. Ito pananaw ko dyan, ha, mga kapindot, ha. Kaya natin kinukumpara ang sarili natin sa iba ay paggising na paggising kasi natin, mga kapindot, ay hindi man lang tayo nagpapasalamat, mga kapindot, no? Pagkagising na pagkagising natin, mga kapindot, malaking tulong to, mga kapindot, no? Magpasalamat tayo. Sa totoo lang, mga kapindot, no? Ako ngayon, sa, sabi, uh, tanungin niyo ako sa loob ng, ng twenty seconds, sasabihin ko, makakapagsabi ako ng ten to fifteen to fifteen na uh, bagay na masyado tayong grateful. Yun, mga kapindot. Bali ganito yan, mga kapindot, paliwanag ko, no? Buod-buod din natin, mga kapindot. Bali, pagkagising natin, mga kapindot, di ba? Gigising tayo sa umaga. Awa, nakahiga tayo. Teka, no? <laughs> Para makatotohanan, no? Para tayo gago dito. Siguro walang tao, no? Kasi ayan, paliwanag natin, no? Para mas makatotohanan, mga kapindot, no? Ayan. Ayan. Tutulog tayo, mga kapindot. Tumilaok ang manok. Oh, oh, ayan. <laughs> Tumilaok ang manok. Bumising tayo. Hoy. Yun, mga kapindot. Yung oras na bumangon tayo sa higaan, mga kapindot. Blessing na yon. Number one yon, ba, kapindot, no? Number one na blessing na yon. Salamat at humihinga pa tayo, buhay pa tayo, mga kapindot. Isa na yon, ha. Tapos nun, mga kapindot, pagkagising mo, titingin ka sa kaliwa mo o sa kanan mo, katabi mo yung asawa mo. Uy, buhay at malakas ang asawa mo, mga kapindot. Pangalawa na yon. O, di ba? Tapos, tumingin ka pa sa kabila o sa gilid mo, kung ikaw man yung nasa gitna. Andyan yung mga anak mo. Buhay at malakas. Kapiling mo, mga kapindot. Tatlo na agad yun, mga kapindot. Pagkagising na pagkagising mo naman ngayon, umano ka ngayon, ah, bumangon ka ng hi- ay, ay, teka, teka, pasensya na, ha. Na ano yung gimbal natin. Bumangon ka ngayon sa higaan mo, mga kapindot, no? Pagbangon mo sa higaan mo, kinuha mo yung tsinelas mo. Tumayo kang ganun. Uy, maraming maraming salamat kasi nakatayo tayo. Kasi maraming bumabangon, hindi na nakakatayo. Alam niyo kung bakit? Kasi wala silang mga paa, mga kapindot, no? Oh, ilan na yun? Apat na ba yun? Oo, no? Apat nga, no? O tatlo. Basta yun, apat ang pagkakatanda ko. Apat. So, tapos, pag tayo mo gano'n, naglakad ka, no? So, kailangan mo mag-toothbrush bagong gising.
Pag toothbrush mong ganun, kukuha ka ng toothbrush mo ngayon. Pagkuha mo ng toothbrush, nilagyan mo ng toothpaste, sinipilyo mo yung sarili mo. Uy, nakapagsipilyo ka, kapindot, no? Nakapagsipilyo ka. Ibig sabihin, isang pasasalamat naman yun. Kasi, marami mga kapindot ni hindi man lang nakakapag-toothbrush kasi walang kamay. O, di ba mga kapindot? Oh, ilan na yon? Lima? Oh, lima na agad yun, no? Ilang, ilang ano pa lang yun, ha? Ilang pangyayari pa lang yun, ha? Ila, wala pang isang oras sa pangyayari yun sa buhay mo, mga kapindot, no? Nakakapagsipilyo ka. Isipin mo na lang kung di ka nagsisipilyo, de baho ng hinima mo. <laughs> O, di ba? O, baka ka, pati asawa mo iwanan ka, di ba? O, isang pagpapasalamat na yun, di ba? O, tapos nun, pagkatapos mo magsipilyo, anong gagawin mo? Pupunta ka sa sa kubeta, no? Sa kasilya, sa washroom, sa C R. Pagpunta mo ngayon sa C R, upo ka sa trono mo. Komportable yung trono mo, nakakapagtrono ka. Isa na naman blessing yun, mga kapindot, pang-anim na yun. Bakit? Eh kasi, ano eh, di ba? Ah, maraming tao na walang, walang palikuran. Sa buong mundo, maraming taong walang palikuran, mga, mga ka, ano, no? Mga kapindot. Bali, yun pa lang, no? Nagigets nyo naman ang ibig kong sabihin, no? Tapos doon, pagka, pagka, ano mo, pagkapurot mo na, <sniffs> tumunog na gano'n. Tapos hinugasan mo ngayon yung, yung ano mo, no? Yung puwet mong gano'n, no? Tapos hinugasan mo, tapos sinabon mo, tapos inamoy mo pa, syempre, dap, syempre, ah, pag gano'n, amoy mo, baka mamaya meron pang amoy ng etchas, no? <laughs> Hmm, uy, wala nang amoy, di ba? Wala na. Teka, tikman natin, baka may lasa. Uy, wala, wala, wala. Do, punta ka ngayon sa shower mo, o sa, kung meron kang timba, tabo. Punta ka ngayon, buhos ka ngayon. Pag buhos mo ngayon, kinuha mo yung shampoo. Pagkuha mo ng shampoo, di ba? Ilalagay mo ngayon yung shampoo sa kamay mo. Paglagay mo sa kamay mo, ilalagay mo sa ulo mo, sasabunin mo yung buhok mo. O, ay, pang ilan na yun? Anim ba? Pito? O basta. Paglagay mo sa ulo mo, may buhok ka. O, di ba? Marami tayong mga kapwa-tao na walang buhok. <laughs> Di ba? Isang pasasalamat na, isang, isang pasasalamat na uli yun na hindi ka panot. <laughs> Ang lakas ko makatawa mga pindot, samantalang ako panot na, oh. Malapit na ako, oh. Konting-konting. <laughs> Para tayong gago dito sa bukid mga kapindot, oh. Oh, di ba? Ang daming panot. Pero ikaw, puro <laughs> buhok ka pa.
<laughs> Oh, di ba? Oh, oh, ako, malapit na rin yan, mga kapindot, oh. Malapit na, manipis na manipis na yung buhok ko, mga kapindot, no. Oh, ang pinupunto ko lang doon, mga kapindot, sa mga sinabi ko, no. Ang pin <coughs> Ayan na, no. Nasa <coughs> nasa bit tayo, no. Mukhang mukhang ano tayo, na pinarusahan <laughs> agad tayo. <laughs> Talaga. Whew. Naluluha ako kakakatawa, mga kapindot, no. Pasensya na kayo, no. Uh, ganito lang talaga tayo, ano, uh, mababaw lang ang ating kaligayahan. Siyempre, maigsi lang ang ating buhay, kailangan nating sulitin. So, kailangan nating sulitin ang ating buhay, no. Huwag tayong masyado magpadala sa problema, kasama ang problema, ganun talaga yan. Ang ano lang ay kung paano natin dadalhin ang problema, no. Depende na lang yan sa ating perception sa buhay, no. So, dapat lagi tayong optimist, optimistic. Yun, positive. Yun, no. Nangaral na ako, no. Samantalang puro naman ako katarantaduhan. <laughs> Kaya na kayo, no. So, yung mga sinabi ko, mga kapindot, no. Uh, sinabi ko, no, bahala na kayo yan, no. Kung tingin nyo yung kalokohan, eh, okay lang, no. Okay lang, okay lang. Na-share ko lang yun, di ba? Siyempre, nagba-vlog tayo. Daily vlog tayo, mga kapindot, siyempre. Kailangan pag nagde-daily vlog ka, i-share mo, di ba, yung, yung mga experiences natin sa buhay, di ba? Ganun ang daily vlog, mga kapindot, no. So, nasa inyo naman yon kung, kung tatanggapin nyo as positive or negative, mga kapindot. Pero kung positive, ayos. Kung negative, ayos din. So, depende na lang sa inyo yan, mga kapindot, no. Ang isa pa pala, mga kapindot, no, yung memento mori mindset, no. Yaan, yaan, yaan. Ipagdidiinan ko. Pagdidiinan ko sa vlog ko, mga kapindot. Yaan ang nagpabago ng ating pananaw sa buhay, mga kapindot. Lalo na sa aspeto ng pamilya, mga kapindot. Nagdidiinan ko, ah. Hmm! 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 Ewan ko na lang <laughs> kapag hindi, hindi pa kayo naniwala, ah. Bali, talagang magpiplip yung pananaw mo, no? O ang kung paano tayo mabuhay sa mundo, mga kapindot. Ganito yan. Memento mori mindset ay yung ano, no, mga kapindot. Ah, dapat alam natin na tanggapin natin na anumang oras ay pwede tayong pumanaw, mga kapindot. Tanggapin natin yan, yun naman ang katotohanan, mga kapindot, di ba? Anumang oras ngayon, pwede tayong pumanaw, di ba? Ako, habang naglalakad, pwede akong bawian ng buhay ngayon. Baka mamaya may cobra dyan, di ba? Bigla akong tinuklaw, di ba? O, di ba? Hindi ko masasabi, mga kapindot, di ba? Ang ating mga anak, anumang oras, wag naman sana, di ba? Kukunin sila ng ating Panginoon na babawiin ang kanilang buhay, ang ating mga magulang, babawian ng buhay, ang ating mga kaibigan, ang ating mga kapatid, babawian ng buhay, no? So, ang memento, mem Blah! Ayan na naman, nabulol na naman, no? Pasensya na, no? So, ang memento mori mindset na kapindot, no? Kailangan tanggap natin na anumang oras pwede tayong mawala. So, ang gagawin natin ay, pag natanggap natin yun, ang mangyayari doon mga kapindot ay, siyempre, kailangan gawin natin ang ating, kung ano man ang obligasyon natin na dapat gawin. Mas magiging mapagmahal tayo sa ating mga pamilya, mga kapindot. Kasi ako, lagi ako, pag aalis ako ng bahay, mga kapindot, no? Pag aalis ako ng bahay, lagi kong iniisip, mga kapindot, habang nagmu- magmumotor kasi ako, lagi ako nagmumotor. Baka mamaya, di ba, kahit sabihin mo maingat tayo sa pagdadrive, masangkot tayo sa aksidente, wag naman sana, mga kapindot, di ba? O pati, pati na rin kayo, mga kapindot, wag naman sana, no? Ay pumanaw tayo, no? Yun ang iniisip ko eh. Kaya bago ako magpaalam, mga kapindot, lagi kong sinasagad, mga kapindot, lagi kong hinahalikan ang aking asawa. Hindi lang halik yun, mga kapindot, ha. Hinahag ko pa yun. Kasi baka mamaya yun na ang huli kong, huli kong pagyakap sa asawa ko, yun na ang huli kong paghalik sa asawa ko. Yun na ang huling paghalik ko sa mga anak ko. Sa mga anak, isa pa lang anak ko, sorry ah. Yun na ang huling halik ko sa anak ko. Di ba? Kung may magulang tayo, o di ba? Nagpaalam tayo, humalik tayo, hinag natin ang ating mga magulang. Baka yun na ang huli nating pa- pagpapaalam sa kanila, no? So tuwing aalis tayo, wag nating sana wag nating kakalimutan na lagi nating ipaparamdam sa ating mga pamilya, di ba? Sa ating mga anak, sa ating mga kaibigan, sa ating mga magulang, sa ating mga asawa, di ba? Ay, mga asawa. <laughs> Parang may mali. <laughs> Yari ako nito, mga pindot ng mga asawa pala, ha? Pag napanood to ng asawa ko, si mami, ah, mga asawa, ano siya sabi mo sa vlog mo? Poo! Yari tayo, <laughs> mga kapindot. Mamsi, ha, ano lang to, ha? Nagkamali lang tayo. Yun, masyado defensive eh. No? O di, mga kapindot, so tuloy tayo. O yun na, balik na ulit tayo kasi tatakbo na rin tayo, malapit-lapit na. Balik ulit tayo. So yun, mga kapindot, no? Lagi natin ipaparamdam sa ating mga pamilya, no? Sa ating mga miyembro ng pamilya na yung pagmamahal natin, mga kapindot, no? Kasi hindi natin alam kung kailan tayo babawian ng buhay at ang ating mga kaibigan at ating mga pamilya, kaya dapat ay lagi nating ipakita sa kanila na mahal na mahal natin sila, no? Hindi yung kung kailan na wala na sila, nasa kabaong na sila. Huwag naman sana, no? Pinapaliwanag lang natin. Nasa kabaong na sila, saka mo sila hahagkan. Tingin mo ba nararamdaman pa nila yon? No, di ba? Itong katotohanan, di ba? Uh, may kanya-kanyang paniniwala, pero kung ang pagbabasihan natin ay nakasulat, no, ay ang patay ay wala ng pakiramdam. Ang kaluluwa ay patay na rin. Ang espiritu ay sumadiyos. Ayun, no? Grabe, no? Puro tayo katarantaduhan, tapos bigla tayo <laughs> nagkaganito.
Okay siya na ha. Oh, so, oh, yun na. Oh, di ba? Yun. Lagi nating huwag kakalimutan yun. Yun ang binibigyan diin ko mga kapindot, no? Sa mga kapindot dyan, sa mga viewers, no? Lagi kong binibigyan diin yan na huwag nating kalimutan ang ating pamilya. Diba? O nga pala, no, bago tayo tumakbo. Aba, kung ngayon mo lang ako napanood, eh, baka naman pwede namang pakipindot naman ang ating like, no? Pakipindot ang like. Tapos, pakipindot na rin ang share. Tapos, pakipindot na rin ang subscribe. Tapos, pakipindot na rin ang notification bell, di ba? Pindutin nyo ng pindutin, mga kapindot. Panggigilan nyo yung notification bell na gano'n, paggigilan
Naliko sinundot ang kanyang eng eng.
nyo, paggigilan nyo, paggigilan nyo. Di ba? Para talagang pasok na pasok ang notification bell, no? Para pag may bago akong mga video, ay lagi kayong updated, o di ba? O yan, no? Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig, mga kapindot, no? Sana naman walang kwentang vlog ang ating pinagagawa, pero makabuluhan, puno ng aral, at punong-puno ng katarantaduhan. <laughs> Oo. Hanggang sa muli ha, mga kapindot ha. Hanggang sa muli. Mabuhay kayo mga kapindot, at sana pagpala, pagpalain kayong lahat ng ating uh, nilik, lumikha. Ayun. Paalam po. Hanggang sa muli.